Zap! Ngayon ay July 7 guys. Gusto ko ulit sa inyong ipakita yung mga nakaraang araw na wala tayong upload. Umpisahan ko dun sa napuntahan natin isang lugar. Nung mga nakalipas na linggo nga ay napuntahan na natin ang probinsya ng Sorsogon at dinaanan din natin ang Sorsogon Sports Complex. Eto siya. Ayan. Kumuha lamang kami ng mga kaunting larawan patunay na kami ay nakapunta rito at ngayon naman ay syempre dito naman ay panibagong vlog, panibagong adventure at karanasan na naman yung ating ipapakita sa inyo.
We don't wait for memories to come. We make them.
May kwento ko nga pala sa inyo na ako talaga ay mahilig talaga mag-travel. So way back Manila time, gusto ko talaga mag-travel. Gusto ko ulit makabalik sa gantong klaseng hilig. Pagmumotor, pumunta sa dagat, iba't ibang lugar. Ito talaga yung na-miss ko guys. Ito talaga yung na-miss ko. Kasama yung mga tropa, kasama ang kapatid ko. Talagang nakakamiss siya guys. Nakakamiss talaga siya. Kaya dito nag-decide talaga kami na puntahan yung lugar na ilang taon ko nang hindi nabalikan, which is yung Barangay San Antonio Tinambac at ang Tandoc Siruma. At kung mapapansin natin guys ay suot-suot ko doon yung Concerned Citizen na damit galing kay Geo Ong. Ito nga pala yung official store nila sa Shopee ba to or sa Lazada. I-check nyo na lang guys kung gusto nyo ng gantong <laughs> klaseng damit. Ayan, kung sa mga nakakakilala kay Geo Ong, dun po ako na-inspired sa pagta-travel. Si Geo Ong talaga is ilang taong ko nang pinapanood way back pandemic times nung nawalan siya ng trabaho sa Manila. So dun po ako na-inspire mag-travel, libutin yung buong Bicol, which is dito talaga ako pinanganak sa Bicol. So ano pang hinihintay natin guys, i-check nyo na yan. Link in the description, and then proceed na tayo sa main vlog natin.
20.
Legit.
Igo daw, igo, go.
Hey.
Hello guys, si pareng Rex sinundo mi.
Oh, saan tayo punta pre?
Dahil niya aram kung saan kita maduman.
Tagalogin mo.
Hindi nila alam kung saan tayo pupunta.
<laughs> Yan.
Kaya mamaya surprise yun.
Nice.
Basta abangan nyo.
Nice, nice. Na-excite ako sa biyahe pre.
Abangan nyo kung saan kami pupunta.
Nice.
Sigurado dahil siya ma-enjoy. Hindi siya mag-enjoy. Promise. <laughs>
<laughs> Sige, sige.
See you mamaya. See you.
So ngayon guys, larga na kami guys. Nakapack up na yung gamit namin.
Dahil nata?
Bale dalawang motor kami ngayon guys. Isang Kawasaki 175 Barako 2 at saka yung legendary na motor ni paring Sunday. Kunin mo na pre yung motor mo pre. Para makuha natin ng shot pre. Kaya pa man yan. Alas 11 pa sa naman. Ano, G? Karga kita sa Tinambac pre.
So kami guys, sa Tinambac na kami guys magkakarga ng gas kasi abot pa naman to doon. Sila pare muna yung nagkarga ng gasolina nila. Kasi meron pa naman oh. Oh, meron pa naman siyang karga guys. So guys, nagkarga muna tayo ng gasolina ng mga rigs natin. Dito tayo nagkarga sa, pakita mo, sa Vigas. So yan yung first stopover natin guys. Yan yung first stopover natin. Kasama muli go. Kasama nga pala natin yung motor galing sa Barako, galing sa Kawasaki, which is yung Barako 175 Barako Dos. Itong motor na to ay sa kapatid ko. So shoutout kuya sa pagpapahiram ng lagi ng motor. So ngayon guys, antayin lang natin yung dalawa pa namin sa kasama namin, which is isang motor rin sila. May binili lang sila diyan sa ano, sa sentro ng Tinambac. Sabi namin dito lang kayo mag-antayan sa Vigas. Ito kasi yung isa sa mga spot kung saan nag-aantayan talaga kami, magpapakarga ng gasolina. Kapag may bibilhin, bibilhan muna sila sa sentro. Way back dati yan, no? <laughs> Bumabiyahe pa kami papunta ng Siruma. So ngayon lang naman ulit guys na ulit. I hope na yung mga mangyayari ay may document natin kasi way back before hindi ko naman talaga siya guys na i-document kasi mahiyain talaga ako sa camera guys. Ngayon lang ulit talaga ako nakakapag-vlog ng tuloy-tuloy. At saka kapag meron na tayong camera na yung GoPro or yung camera talaga na magamit natin sa vlogging, di ba? Anyway, maayos naman yung panahon guys. Nakisama naman sa biyahe natin. Ayan. Wala namang banta ng anumang ulan. <laughs> Ayan. Hantayin lang natin guys yung kasama natin. Nakauwi na rin pala guys si paring Bulawan. Yun, kasama natin siya. So halos makumpleto yung buong tropa. Si paring James na lang yung wala. So paring James, kung napapanood mo man to, pare, na-miss ka na namin. <laughs> Ayun si paring Purge. Pare! Pare! <laughs> Si paring Purge, yeah, kasama natin. <laughs> Andito na guys yung dalawa guys. Ayan o. <laughs> Ayan pre.
Anong kalaban ng bag? <laughs>
Tingin nga pre.
Duman na lang May price tag.
Baka sabihin na ano, binarata.
Duman na lang kita sa menu. Diba, Magsaysay.
Sige, sa ano, San Antonio.
Paring Sunday, paring Bulaw. Si paring Bulaw, kakarating lang galing ano, Manila ni pare, kakauwi lang. Ligtas naman siya nakauwi. Si paring Purge, yung kapatid ko, eto kasama. Ayan. Tara, ano, biyahe na tayo, G?
Boss!
Tara, let's go guys, biyahe na tayo guys. So tuloy-tuloy na to hanggang makapunta ng Siruma. Ng San Antonio.
Dito nga ay nagpatuloy na kami sa pagbiyahe kasi malayo-layo pa yung lugar na pupuntahan namin. Dire-diretso kami ng takbo. May time na bumabagal kami, may time na bumibilis kami, may time na nagtatabi kami sa kalsada kapag wala namang ibang dadaan para makapag-usap kami pareho ng driver. And then, ini-enjoy lang namin yung moment guys na kami ay nagsama-sama. At the same time, nakapokus kami guys sa pagpapatakbo ng mga rigs para naman sa safety ng bawat isa. At makaraan lang ang ilang minuto ay nakarating na nga kami sa barangay San Antonio, Tinambac. Nagkamustahan lang saglit ang magtotropa na halos ilang taon din kaming hindi nagsama-sama. At ako naman itong aliw na aliw sa mga tanawin sapagkat matagal ko tong hindi nakita.
Pinopromote.
At habang ang mga tropa ay nagpapahinga, ako naman ay minarapat ko na pumunta saglit sa dagat at kumuha ng mga mahalagang larawan, patunay na nakabalik ulit ako sa karagatan ng San Antonio, Tinambac, which is isa ito sa pinaka-memorable sa akin. Madaming mga experience akong hindi pa naikwento sa inyo dito.
Guys, nandito tayo guys sa barangay. Guys, nandito tayo guys sa barangay San Antonio, Tinambac. 2 taon na ako hindi nakabalik dito guys. Last time na nakabalik kami dito yung ano pa, after pandemic. Yung meron kaming hinatid dito na isa naming kaklase, di taga dito siya. Yun yung last time na nakapunta ako dito sa barangay na to guys. Pero sobrang solid yung biyahe. Ito yung dagat. Oh. Hey! Hey! Hihi! Hindi makabun ginunoy. <laughs> Ayaw kasi sa'yo eh. Magchinelas ka eh. <laughs> Sa halos isang taon kong pamamalagi guys sa Manila, ito yung mga hinahanap ko guys, no? Yung mga ganitong klaseng dagat. Kasi nung nag-aaral pa ako ng college, ito yung lagi namin pinupuntahan. San Antonio, tapos Siruma, ano pa, Goa, Minalabac. Yan yung mga lugar na pinupunta namin. Masaya lang sa feeling na nakabalik ka ulit sa ganito kasimpleng lugar. Oh. Ayan, diba?
At pagbalik nga namin dun sa spot na pinag-iwanan namin dun sa mga tropa, eto nga sila, yung iba ay natutulog na, yung iba naman ay nagkukwentuhan, at yung iba naman ay naglalaro.
Dapat May rating may passenger. Pati ang budget kang elementary, hindi kita nada. Picture ka mo?
Ano yan? Ano digdi? Ang computer. <laughs> Ano?
Kami yung sa GC may picture pa.
Dalanan.
Pero aram eh, ang aram ko dati doon.
Yung isa nga sa kasama namin ay may dala pa na medyo hindi pa gaanong tuyo na bihisan kaya isinabit muna sa tabi ng daanan para matuyo. At marahil kanina pa kayo napapaisip kung bakit ako sinundo nila paring Domeng sa bahay at kung ano yung gagawin namin dito sa Barangay San Antonio. Gusto kong sabihin sa inyo na ito nga pala ay hindi lang isang araw ng pagsasama-sama naming mga magtotropa, kundi
Yun na ini ang totoong laban kang buhay niya. <laughs> Sabi mo din ni Mama, ano mo yun? Ay.
<laughs> Aray natagay ako. <laughs> Congrats! <laughs> Hi po! <laughs> Yan lang dyan.
Tama, tama, ta ka naman nina.
Happy birthday!
Oy, ralawain ito baka mausog. <laughs> Yan dyan. Di ba ko nabisa kay ante? Bisa pa ako ante. Long time no see. <laughs> Pre, congrats pre.
Tama kayo. Tama yung nakikita nyo. Ngayon ay ang araw ng pag-iisang dibdib ng isa sa matalik naming kaibigan. At ngayon din yung araw na muli niya kaming nakita.
Ay, nagkasta nga no, pero...
Nagbibideo kayo, ang panahon sa taba.
Doon na, kaibuhan mo yan. <laughs> Doon na.
<laughs>
Dilaan pa rin pala dito. <laughs> Ay, abo ka. Sige na, sige na.
Sige ka na.
At eto na nga yung pinakahihintay namin ay yung pagsasayaw ng nobyo at ng nobya.
Yan, yan, yan. Sige na.
Lawas ng Patino, makawad 1,000 man. Kasadet. Ay po, pwede pwede, kaya pwede. Dawa po pa rin niya, pwede. Dawa po piso, pwede. Tabangan na po, hindi mga na ni. Nagwapo silang makuha. Pero matagasin pa lang ng rawa. Lumoy-lumoy yan. Kaya mo yan ang bilis ha. Ay, aman sa kon. Tuduhan na yung Tino.
Nagbaili na talaga.
Yaman niya si ma'am.
At makalipas nga ang ilang oras ay nagpasya na rin kami na pumunta na sa Barangay Nalayahan
Hindi makatakbo yung isang yan, no?
ng bayan ng Siruma.
<laughs> Hindi makatakbo, pre. Paano ba yan?
Mahina, mahina.
Ha?
May taas naman.
<laughs> Abay.
Tingnan natin, magkakasa.
<laughs> Asan yung isa?
At dito nga ay nakaayaan na nga kami na maglaro ng basketball sapagkat nandito nga yung isa naming tropa na noon pa man ay kasakasama na namin sa paglalaro ng basketball.
Mukhang hindi na mainit yung kape mo, pre. Patingin nga. Tingin nga, pre.
Basta yung nakain, mas mainit.
Siguro mainit pa naman kasi yung pagmamahal niya sa'yo, pre. Yeah.
Pagmamahal, ayan.
<laughs> Wow, ganyan. Nalayahan. Nakikita kami guys ng ano, ng <laughs> basketball court sa Nalayahan, Siruma guys. Tapos na pala yung ano, kasal kanina sa San Antonio. So bumaba na kami pa, <clears throat> pumunta na kami sa Barangay Siruma, sa Nalayahan, para naman puntahan yung bahay nung isa pa naming classmate nung college. Tapos nakikita kami sa gilid ng kalsada ng basketball court. So dito muna kami nagtatambay. Guys, may naglalaro guys ah. Ayun, eh.
Chill-chill po yan. Pag nag-gis pataas na.
Mga tropa ni Jason eh. Pero si Roman na nila Jason. Basta si Jason. Tabong si Roman ba yung tigkata niya. Tapos naglaban sila sa Tinambac. Dapat lang. Hindi mo nagawa.
Pero matagas lang ang dito mo. Siguro aram-aram mo man.
<laughs> Dapat di mo talaga ano.
Itong suldutan talaga itong ako nakasuldot. I-jump ko na lang.
Ito nga, tumari ka na nito.
Jump ball. Ano kasi yung ball? Jump ball tong Arrow position to.
Ano ang symbol?
Pag jump ball ko yan, ano ba nakuha ka si bola ako si bola. Bigyan si kuya.
Be. Unfortunately nga guys, dahil nga pala sa naglaro ako ng basketball, naka isang game kami. Hindi nga pala ako nakapag-video, no? So ano yung ipapakita ko sa inyo? <laughs> Ay no, bright no, bright. Ang sunod pa naman ng video na yung guys, pagkatapos naming maglaro ng basketball, nag-prepare lang kami ng kaunti, tapos pumunta na kami ng Tandoc Siruma, kung saan matutunghayan nyo na kami ay nag-usap-usap, kumain, at naligo sa dagat. Tapos nagluto kami ng inihaw na isda at saka pusit. So yun na lang yung last part ng video. Ay nako, gusto ko pa sana ipakita sa inyo yung paglalaro namin ng basketball nila paring Bulao, paring Sunday. Subalit, wala tayong magagawa, wala tayong video. So from Nalayahan, nag-travel kami ng around 25 minutes para mapuntahan ang Tandoc Siruma. Dumaan kami sa shortcut at ito nga kami napunta sa Junior, kung saan napakaganda.
Say hi guys!
So dito nga pala guys ay napakasimple, napakatahimik at napakaganda guys. Lalo kapag gabi.
Sa kuya, baka debit card yan ay.
From mathematics tutor.
Ano sa kuya?
<laughs> Anong connect?
<laughs>
Anong connect ang math tutor sa pagiging moto vlog?
Magbantay itong kuya ulit.
Kinukumpute mo ang kalsada.
Kinukompute mo ang biyahe?
Dahil may mga kilometer per ano ba yan? Itong ano. Dahil may point yan, may 0 kilometers tas to Manila, compare ang kilometro. Oh.
Oh.
Magkano daw itong kuya?
So today's video, hindi ako magtuturo ngayon ng math, but rather makikipag-collab ako kay Mr.
Itong tig-inom to suwago. Metro?
Kukurti ko, utang ni Pars.
Rex Cervantes.
<laughs> Welcome to my channel.
Nasa na 130.
<laughs> Oh, ayun sa dugang ko.
Ito na atang litro.
Ron!
Ang baka Yun
Kurang kay punta ko.
Mayo na, nabara sa bago.
na.
Ron!
Yun.
May nahiling man na ito, nakabarara sa bago.
Saron ta lang para chill na ang dating
Saan si Ron Ron?
Pinakabarara man sa bago.
ng saka
Medyo,
Ron!
kuya na ng jamming gayo.
medyo ano nga talaga ito.
Yung tama tayo, medyo okay na ini kung suma pero gusto tayo, oh tayo tayo lang tayo.
Si Pers, doon pati yung istorya, sabi mo, men.
Ay, yo!
<laughs>
Gusto ko talaga
Dahil may gilito na lugod. Para tulong may gilito.
Ay, may gilito, pwede.
Waki kita gid. Hindi magdala dito sa
Anong ta kayan?
Oh, Mina.
Anong baka
Mina everyone.
Migilito ta kani. Puro kita may gilito.
Ato ba?
Sabay yelo.
Di kaya doon, di ko na kaya doon.
Di kaya?
Atubang, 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 atubang.
Uri pala kaya may magandang camera pare, oh.
1, 2. Ay, shit.
Garcia.
Pero guys, syempre, abangan nyo na lang yan guys sa part 2 ng ating vlog. Para hindi naman sobrang haba yung papanoorin nyo guys, kasi binavalue ko naman yung time nyo. At nagpapasalamat ako guys kasi first time in the history ng ating YouTube channel, nagkaroon po tayo ng 9 hours na time na panonood ninyo sa buong YouTube videos ko. Umabot ng 9 hours yung pinakamataas na duration ng time na Napanood ng mga viewers ko. So maraming maraming salamat sa inyo guys. At meron na nga pala tayong 140 subscriber. Again, isa na naman po yung achievement para sa YouTube channel guys. At lalo pa po akong sinisipag na mag-upload. Although, paunti-unti lang. And then, napakasimple nung editing na ginagawa natin para mas gusto ko lang kasi guys na simple yung vlog natin, pero nagkakaroon tayo ng connection all throughout sa panonood nyo ng vlog. Mas nakikilala nyo ako at nakikilala ko rin kayo. Kung gusto nyo makipag-interact, meron tayong comment section. And then meron kang mga paraan kung paano tayo makapag-interaction, 'di ba? So it's isa na rin sa <laughs> mga avenue para makapag-communicate tayo is yung vlog natin. So again, abangan nyo yung part 2 guys. Dito ko na to ikakat. So maraming maraming salamat sa nanonood, and like, comment, share, and subscribe. See you to our next episode.